Arestado ang sarong lalaki, makalihis na manhabon nin mga mamahalon na skincare products sa sarong grocery store sa Barangay seventeen Ilawod, Legazpi City, alas singko trenta nin hapon, kan nakaaging Miyerkules, Oktubre dos. Binisto ang sospek na sarong twenty-nine anyos na lalaki, residente kan Barangay treinta y dos San Roque, Legazpi City. Kaiba sa mga hinabon kaini ang tulong lotion na nagkakantidad nin abuton sa dos mil pesos. Susog sa investigasyon, nagbakal nin gatas asin biskwit ang sospek sa grocery store. Kasabay kaini, pasimple man na pig-ikit kan sospek ang iba pang produkto sa tindahan na pigsuksok niya sa laog kan sa iyang bado, na tulos man na nariparo kan personahes kan establishmento.
Number one, yung kapagtiusan talaga, na maiwasan, dahil trabaho. So, yan ang pirming rason kan mga arog ng mga suspect na nadadakop ta. Usually, for family consumption, may aking saday, so yan, nagagamit siyempre. Ini, na suspect na ini, may dati na siyang record and kumbaga, identified na siya kan sa tuyang mga security guards.
Nahahampang ngunyan ang sospek sa kasong qualified theft. Mientras tanto, liwat na pinatanidan kan Legazpi City Police Station ang publiko na mag-ingat sa mga kawatan asin iba pang mararaot na elemento na posibleng magkalat asin mag-aprobetsyar ngunyan na ber months.
A weeks na lang, maabot ng holidays, lalo na itong talagang December. So, pirmi nang ano, ina-alert ni yung mga ano ta, counterparts tayo ng mga security guards. Kasi ang nangyayari ngunyan dahil mahihiling nindo, kadakol pulis kita sa nakapalibot na sa Legazpi City. Maobserbaran nindo, saro po yan sa ano sa programa kay sa yung regional director na yung mga pulis most likely nasa luwas. Lalo maobserbahan nindo lalo nang this coming ano na parani ng parani. So anong nangyayari ngunyan, dahil ngunyan yung mga insidente maobserbaran kita kan mga type sa luwas. So usually na nangyayari na yung mga insidenteng arog gayan sa laog na mismo kang mall. So duman sa laog kang mall, uh, an may ano na lang diyan, siyempre, uh, on the part naman kan management and of course yung ano nila, yung security guard.
Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia.